Ewan ko.
Good morning guys!
<laughs>
Eh, eh sabi ni Kap sa akin, hindi naman kasi sinabi ni
Andito na po kami sa Kibal. Uh, nag-stop
Hindi.
Sir Jun na sasama sila.
kami dito part sa mid, gitna.
Kaya,
Okay lang. Eh, siyempre kami, pag may rota, hindi na kami nagsasabi kasi
Kasama na po namin sila. Ako, si Daddy, si Sir Georgie,
eh, pan, binudol mo lang yung sarili mo, sir.
late kami lagi.
si Sir Ki. Hinintay pa namin si Cap saka si Sir Alan.
Pero kami ni Panching ready na doon.
Huh.
Hintay lang kami ng message.
So guys, we have officially arrived here at our destination, which is Baggao, Cagayan. And hindi po namin alam kung saan kami pupunta. Pero ang rota namin ngayon is loop. Baga, ah, umakyat kami dito sa Kibal and lalabas kami sa Baybayog. Pag-aron kami. Dito naman kami dadaan sa Baggao. Ewan ko kung saan pa kami pupunta ngayon. Kakain ba kami or ewan. Or dadalawin ba namin sila sir, sila Boss Dodo. Namiss ko na sila Boss Do. Hindi na talaga siya nagbabike yata. Busy na ata siya sa trabaho niya. Pero ayun guys, it's good to be back here in Baggao. Nakakamiss dito kasi noon, grabing paris sila dito. Tapos yung paris nila talagang trail. Hindi sila nagpaparis ng medyo, ano, yung patag ganon. Hindi. Intense yung mga ano dito. Saka maganda, promise. Very challenging. Saka ang gaganda ng papremyo nila, trophy, medals, lahat-lahat. Pero ngayon, hindi na sila nagpapalaro. Saka ang alam ko, wala na rin gaano nagbabike dito. Mga kilala kong ano, sila Kuya Kirby, sila Raja, Raja. Wala na. Kakain yata kami guys ng lo, ay hindi, lomi na naman. Mami yata yan. Nagugutom ako, parang na-excite ako sa pagkain. Na-excite ako sa mga pagkain ano, very similar sa lomi. I love lomi. Ewan ko bakit, kahit mainit, maaraw, umulan, lomi is the best policy. Joke lang pala guys, nadaanan na namin yung pagkainan kaso hindi sila doon huminto. Bakit kaya? Ano, feel ko magbo-burger kami kila Sir Alan. Kasama namin si Sir Alan and may franchise, franchise, may ano siya dito, pwesto. So dito kami sa may gymnasium ng Baggao. Dito talaga, ano, dito nagsisimula lagi yung race. Starting point, saka yung finish line nila. Ayan. Ay, si Sir Erwin! Hi, sir! Diba? Ano, tambay si Sir Erwin dito. Di ko alam kung nagbabike pa rin siya. Sir! Good morning. Good morning po.
Nakita ko, binibenta mo yung bike mo.
Ah, wala na.
Oo.
Hindi na nagbabike si Sir Erwin.
Na paano yung anak mo? Boss?
Idol.
Na kuan, di ba na-opera ng appendix?
Perahan.
Blockbuster dito sa Jaira. Daming tao. Yun no, Sir Alan. Welcome back, sir.
Sabihin masarap.
Welcome back, sir.
Masarap daw talaga dito. Masarap dito pero mas masarap daw si Sir Kiko. <laughs>
Ayan, Mickey Mickey. Anong Mickey Mickey, sir? Parang
From Mickey Sunset?
From the word make.
Picture eh.
make, they make it.
They make it Mickey Mickey.
Ayan. With egg.
Make it with Mickey.
Sabaw to, sir, no? Yes.
Extra soup.
Extra soup. Yun. Nandito kami sa pwesto ni Sir Dodo, guys. Binisita namin siya. Laki pala ng ano niya. Ng laki ng shop. Ay, dito kami dumaan. <laughs> Inikot namin. Napa-window shopping kami ng wala sa oras. Meron palang daan dyan. Inikot namin hanggang doon, doon kami galing. Dito pala si pwesto ni Sir Do. Boss Do. Diyan daw siya nagbabike, guys. So, binisita natin siya. Wala na siyang tan lines. Nakarating na po kami dito sa Arco ng Baggao, guys.
Ay, wala.
Wala, hindi kaya eh. Tignan mo guys, oh. Pangit ng buhok ko. Rockstar. Ayan, bago to oh. Kaso parang natanggal na yung... Natanggal na yung pinta ng Acer, oh. Hindi ko alam kung matagal na to, guys. Pero bago lang kasi kami dito dumaan ulit. Kaya, for us, bago to. Ganda. Walang ensayo daw si Kap, oh. Pinifake tayo ni Kap.
Saan?
Okay. <laughs>
Ikaw?
Hindi, i-edit na lang daw ni Sir Kiko yung... Ah.
Ang bibilis nyo. Hindi, ano, ninety-seven lang to eh.
Yun, oh.
ninety plus. Walang sandaan. Pagka sa bahay, wala pang sandaan.
Ganda.
Tapos sa video. Salamat sa nagpa buko, nagpa B J.
Daddy, can you... Hey. Hi, guys. Andito na po kami sa Baybayo. Andito na po kami sa Baybayo, guys. Pauwi na po kami. Medyo mainit na. Time check, it's ten fifteen. Medyo feel ko maaga kami. Mabilis sila. Mga ensayado. Sana all. So guys, pauwi na po kami. Medyo mainit-init na. And sana hindi ako masunog na naman kasi pasukan na ulit bukas. Gusto ko na naman U S L. Ano ba? Wala pa akong binder notebook. <laughs> Parang hindi pinaghandaan yung ano eh, school year. Hindi, akala ko kasi, di ba, first week ng pasukan. Akala ko, enjoy, enjoy muna. Wala pang lecture. Gulat ako, second day, nagtuturo na sila. <laughs> Aray ko. Pero, no, ano, no kwan sa U S L. I love U S L. Ang daming transfer, guys. Halos Sa room namin is fifty fifty. fifty, fifty na transfer, fifty na talagang O G. Original gangster. Hindi totoo guys. Pero, yun, baka mamaya, after ride namin, bibili kami ng school supplies. Medyo na late. Medyo na delay. Pero okay lang yan. Pero may ginamit naman ako. May ginamit naman akong nagsulat-sulat. Yun lang. Ang dami kong nawalan na gamit. Nawala tumbler ko. Nawala wallet ko. <laughs> Aray ko. Hindi, ano lang yan. Mahanap din namin yan. Stay positive. Hanapin ko bukas. Sana meron. <laughs> Aray ko.